Nakakita na ba mo aning motora sa inyuhang lugar karon? Siguro makaingon jud mo nga mura man og robot or makaingon sad mo nga murag si Wall-E. Kumusta mga kabisdak, bagong video na usab nga ato ang pagalantawon karon. Ato ang lantawon ang bagong gawas nga model sa Kymco Motorcycle. Ang Kymco Dollar one fifty i, og tingali wala pa sad ni nakaabot sa inyuhang lugar karon, kay diri pud sa amoa, wala pa sad ni nakaabot. Sa YouTube ra gani ko nakakita ani, sa mga Pinoy vlogger nga nag-review niini. Usa pa diay ta magsugod mga kabisdak, kung hilig ka og ingani nga mga content, mamalihog na lang ko sa pagsuporta ani nga channel, pinaagi sa pagtan-aw sa tibok video nato karon. Ug ayaw kalimti sa pagpindot sa subscribe button, ug bell icon, ug i-follow na lang pud ko sa atong Facebook page. Salamat! Ang Kymco Dollar one fifty i, usa ka one fifty point one c c, fully automatic scooter motorcycle, og kini naka-fuel injected, og naka-air-cooled type cooling system gihapon. Single cylinder og naka N O H C four-stroke engine, ug naka C V T transmission gihapon kini, syempre naa gihapoy electric starter, dili jud na mawala sa eksena. Ang nakabati lang ani niya para nako mga kabisdak, wala naman gud siya'y kickstarter, pero mao naman gud na'y uso karon. Saon, naanad mangud ko sa akong karaang scooter nga naay kickstarter. Kay kahibalo man jud mo, ug magkinaunsa, ug mabusted na ang baterya, ang kickstarter ra jud ang makasalba sa problema, di ba? Kamo mga kabisdak, kapila naman mo naka-experience aning mabusted ang battery sa atong motor, ug ang kickstarter ra jud ang perming makatabang niini. I-share pud na ang inyong mga experience sa atong comment section. Ang iyang horsepower, anaa sa eight point five kilowatt or seven thousand R P M, ug ang iyang maximum torque power, anaa sa twelve point eight Newton meters or five thousand five hundred R P M. So kusog-kusog sad jud diay ni modagan, ayos kaayo mga kabisdak.
Ari ta sa iyang ligid, ang iyang atubangan naay sukod nga ninety by ninety by twelve, ug sa iyang atras naay sukod nga one hundred by ninety by ten, so gamay siya og sukod sa atras. Ang iyang braking system, common gihapon, disc brake sa abante ug drum brake sa atras. Ang iyang kaibug-aton, anaa lamang sa one hundred twenty-five kilograms, so makaya-kaya ra og alsa og mag-center stand. Og ang iyang seat height, anaa lamang sa seven hundred forty-five millimeters, so sakto ra ni sa mga mugbo nga tawo. Ang fuel capacity ani niya, anaa sa eight liters, so ayos kaayo kay dako-dako jud siya og tangke sa gasolina, nindot sad diay ni siya i-long ride. Sa akoang opinyon, nindot pud ni siya gamiton sa pang-delivery, kay dako-dako sad siyag hawan sa tumbanan. Ang iyang presyo karon medyo mahal-mahal jud, nagkantidad kini og one hundred twenty-seven thousand eight hundred pesos. Ug naa ni siya tulo ka color variant nga ganahan nimong kapilyan, sama sa Stucco Lake Green, Pearly White, ug Flat Black. Ang iyang headlight kay naka dual L E D na, pero mao lagi mura siyag mata ni Wall-E og mura gyud siya og robot tan-awon. Pero para nako nindot man, sabay ra sa panahon og teknolohiya nato karon. Ug naa pud diay ni siya utility box nga igo-igo ra pud masudlan sa atoang mga karga. Og additional pa niya nga mga features sama sa front hook courier, kill switch, parking brake lock. Ug naka-digital dashboard na ni siya nga unique pud og design. Unya mga kabisdak, unsa man ang imong ikasulti sa maong bagong modelo karon sa Kymco Motorcycle, nga mao ang Kymco Dollar one fifty i? I-share ka na sa atong comment section. Kung nakauyon ka aning motora, ayaw na paglangan, adto na sa duol nga Kymco dealer diha sa inyong lugar. Daghan kayong salamat mga kabisdak, sa paglantaw niining video nato karon. Sa sunod na pud ha, atangi na pud ang bago na kong i-upload nga video, dinhi sa atong channel, nga gimugna para natong mga Bisaya. Salamat og kita-kits puhon.